So sa mga bago pa lang dito sa Japan o pupunta pa lang dito sa Japan, ganito yung uh, gawin nyo kung tinatamad kayong magluto. Siyempre pagod na tayo sa trabaho, tapos magluluto pa, minsan nakakatamad. Katulad ko, lagi akong uh, tinatamad magluto pagkahapon. So pag ganitong oras, mga six thirty to eight, mura na yung mga lutong ulam sa supermarket. Minsan twenty percent off, fifty percent off, ganyan. So papakita ko sa inyo yung uh, bibilhin ko. Bawal kasing mag-video dun sa supermarket na pinagbibilan ko, pero uh, ibibideo na lang natin mamaya pagka, uh, kung ano yung uh, mabibili ko. So dyan tayo mag-grocery guys. Dyan tayo bibili ng lutong ulam sa Domi. So pasok na tayo.
Two thousand years later.
So ito yung nabili ko guys, yan oh, twenty percent. Dati siyang three hundred twelve, naging two forty-nine. Tapos itong isa. Yan, ito pritong manok. Tapos ito yung fish fillet. So yan, pag ganitong oras, uh, nagmumura na siya. Lalo na pag mga seven thirty, minsan fifty percent off. Papadilim na oh. So dito lang yan sa Domi. So nagbabike lang ako. six minutes lang ang layo mula dun sa amin.